Okay sana guys tumambay dito sa bago namin tambayan sa baba ng puno ng akasya. Kaso lang, ang daming langaw eh. Paano ba patayin itong mga to? Problema. Ayan oh, daming langaw. Hindi makakita sa cellphone pero ang dami. Para akong ano eh. Parang bubuyog, ang dami oh. Malinis naman. Ano kaya ang ano rito, diskarte? Baka may alam kayong pang tigok ng ano dyan. Wag lang yung ano ha, yung electric. Ayan oh, ang dami. May tigche-check noong twenty seventeen ng EcoSport. Eh, may tinignan daw silang twenty nineteen kanina, kaso manginig. Eh guys, dito kasi sa amin, palit na yung tranny niyan. Ford, Rig. Tanong nyo pa kay Edward. <laughs> Kay Boss Edward. So, sure ball kayo dyan na walang inig kasi bago yung transmission ng mga binibenta natin. Unlike pag bumili ka sa labas, eh, mga isang linggo lang, sira na. Nandito ko na lang bumili, parehas naman yung presyo, mas mababa pa nga yung presyo natin. Diba, diba? So, yan ang isang, ang dami talagang langaw, nakakainis. So, comment naman kayo kung paano tinatanggal tong mga ano natin. Wala naman.